Sa nakalipas na mga taon, pinaigting ng gobyerno ng China ang mga pagsisikap nitong kontrolin ang mga gawaing pangrelihiyon sa loob ng China, partikular na ang pag-target sa Kristyanismo. Isa sa mga kapansin-pansing kaganapan, ang kampanyang pagtanggal ng mga larawan ni Hesukristo sa mga Kristiyanong mamamayan nito, at pinalitan ito ng larawan ng kanilang pinuno na komunista, na si Pangulong Xi Jinping. Ngayon, aalamin natin ang mga implikasyon ng kontrobersyal na patakarang ito, at ang epekto nito sa kalayaan sa relihiyon sa China. Sa lalawigan ng Jiangxi, naglunsad ang mga opisyal sa China ng isang kampanya na naglalayong baguhin ang mga paniniwala ng mga lokal na Kristiyano. Ayon sa mga ulat mula sa China, maraming pamilya ang pinilit na tanggalin ang mga larawan ni Jesus at palitan ang mga ito ng mga larawan ni Xi Jinping upang sumunod sa pagiging komunista ng kanilang pangulo. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte upang iayon ang mga gawaing pangrelihiyon sa ideolohiya ng Partido Komunista. Ang kampanyang ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapalit ng mga larawan ni Jesus, kundi sumisimbolo ito ng mas malalim na pagtulak ng gobyerno sa mga mamamayang Kristiyano na palitan ang pananampalatayang panrelihiyon ng katapatan sa partido. Sinusubukan ng Partido Komunista na igiit ang pangingibabaw nito sa lahat ng aspeto ng buhay, kabilang ang espiritualidad. Maraming mga Kristiyanong Tsino ang nagulat na ang pag-alis ng mga relihiyosong imahe ay hindi boluntaryo, kundi pinilit ang bawat pamilya na sumunod sa batas ng China at para na din mabigyan ng tulong mula sa gobyerno. Dahil nangako ang mga opisyal ng tulong pinansyal sa mga pamilyang sumang-ayon na magkabit ng imahe ni Pangulong Xi sa kanilang mga kabahayan, subalit hindi pumayag ang mga Kristiyanong mamamayan nito, kaya ang mga opisyales na ng gobyerno mismo ang nagtanggal sa mga imahe ni Hesukristo sa mga kabahayan, at binalaan ang bawat pamilya na magkakaroon ng hindi magandang parusa ang hindi sumunod sa batas na ito ng gobyerno. Dahil sa paglaganap ng panrelihiyong batas ni Xi Jinping, ang Simbahang Katolika ay agad na nagbigay ng pahayag dito, at sinabing, "Hindi namin nais na tanggalin ang aming mga larawan ni Jesus, dahil ito lang ang natatanging simbolo sa aming pagiging Kristiyano, ngunit dahil sa panggigipit ng gobyerno sa sarili nitong mamamayan, tatanggalin nila ang mga larawan ni Panginoong Hesus, para na rin sa ikabubuti ng kanilang mga pamilya upang hindi mapahamak dahil lamang sa batas na ito." Dagdag pa ng tagapagsalita ng simbahan, walang ibang mapipilian ang mga tao na ito, kundi sumunod sa panrelihiyong batas ni Pangulong Xi, dahil magkakaroon ng matinding parusa ang mga pamilyang hindi susunod sa pagiging komunista.
Binalangkas ng mga opisyal ang kampanyang ito bilang isang paraan ng pag-iwas sa kahirapan, na sinasabing ang pananampalataya kay Jesus ay naligaw ng landas, at ang tunay na tulong ay nagmumula sa Partido Komunista. Iginiit nila na sa pamamagitan ng pagtanggap sa katapatan ng partido, kung saan ang bawat pamilya ay makakatanggap ng gantimpala at tulong financial mula sa gobyerno, na isa sa pangunahing pangangailangan ng mga Tsino, ayon sa mga opisyal ni Pangulong Xi. Ayon naman sa mga eksperto, ang taktika na ito ay isang klasikong halimbawa kung paano minamanipula ng mga autoritaryan na rehimen ang mga serbisyong panlipunan upang ipatupad ang pagsunod sa pamamagitan ng pag-uugnay ng kapakanan sa katapatan na epektibong pinatahimik ng Partido Komunista ang mga pamilyang hindi sumang-ayon at itinataguyod ang isang kulto na personalidad sa paligid ni Pangulong Xi Jinping. Ang mga kasalukuyang kampanya ng gobyerno ay gumawa ng mga paghahambing sa Cultural Revolution na sinimula noong 1966 at natapos noong 1976, isang panahon kung saan ang mga gawaing pangrelihiyon ay mahigpit na pinigilan. Na noong mga panahong iyon, hinimok ng gobyerno ang mga mamamayan na tuligsain ang kanilang mga paniniwala at sa halip ay sambahin si Mao Zedong. Na ngayon ay naging malinaw na si Pangulong Xi Jinping ay sumunod sa isang katulad na landas. Ang mga alingawngaw ng Cultural Revolution ay kitang-kita sa kampanyang ito, na ang Estado ay naghahangad na lumikha ng isang bagong anyo ng pagsamba, isang pagsamba sa partido at sa mga pinuno nito, partikular na kay Pangulong Xi. Sa kabila ng mga mapang-aping hakbang, maraming mga Kristiyano sa China ang patuloy na nagsasagawa ng kanilang pananampalataya ng palihim. Ang mga underground sa mga simbahan ay naging isang kanlungan para sa mga mananampalataya na naghahangad na mapanatili ang kanilang espiritual na pagkakakilanlan sa harap ng pag-uusig ng pamahalaan. Ayon sa isang underground church leader, hindi tayo patatahimikin ng gobyerno, ang ating pananampalataya ay hindi maaaring alisin sa pamamagitan ng puwersa, nagtitipon tayo ng palihim, at patuloy nating pararangalan ang ating Panginoong Hesus sa ating mga puso. Ang pagtanggal ng imahe ni Hesukristo sa China ay isang matinding paalala sa patuloy na pakikibaka para sa kalayaan sa Kristiyanong relihiyon ng bansa. Habang hinihigpitan ng pamahalaan ang pananampalataya at espiritualidad ng mga Kristiyano, ang katatagan ng mga mananampalataya ay nagniningning na nagpapatunay na ang pananampalataya ay hindi madaling mapawi. Habang ang partido ay maaaring maghangad na palitan ang pananampalataya ng katapatan, ang diwa ng paniniwala ay nananatili sa mga Kristiyano, na nagpapaalala sa kanila ng malalim na koneksyon sa Panginoong Hesus sa pagitan ng pananampalataya at pagkakakilanlan bilang Kristiyano.
Maliban sa pagtatanggal ng imahe ni Hesukristo sa mga kabahayan ng mga Kristiyano, inilunsad din ng partido ang pagtanggal ng application ng Biblia sa mga cellphone, pati na rin ang Quran ng ating mga kapatid na Muslim. Kamakailan lang, kinumpirma ng Apple ang pag-alis ng Bible app ng Olive Tree at ng Quran Majid app mula sa Chinese App Store nito, na inaangkin ng mga opisyal ng partido na ang mga app na ito ay lumabag sa mga batas tungkol sa mga ilegal na relihiyosong teksto, na nagpapakita ng mahigpit na mga patakaran sa censorship ng pamahalaan.
We have seen the escalation. The Bibles for children is totally forbidden, and all the Bible apps were forcefully removed from every e-commerce app store.
Pinahihintulutan ng konstitusyon ng China ang kalayaan sa paniniwala sa relihiyon, ngunit sa pagsasagawa ng mga mesa at iba pang aktibidad sa simbahan ay ipinagbabawal, na kung saan ang gobyerno ay magpapataw ng mahigpit na parusa at limitasyon sa pagpapahayag ng relihiyon, na kung saan ang mga relihiyosong aktibidad ay nakakulong sa mga lugar na pinapahintulutan ng Estado, at ang anumang pampublikong pagpapakita ng pananampalataya ay mahigpit na sinusubaybayan. Ang pag-alis ng mga app na ito ay bahagi ng mas malaking trend ng pagtaas ng mga paghihigpit sa Kristyanismo sa China, at ang pag-access sa parehong digital at nakaprint na mga Biblia ay naging lalong limitado, na pinipilit ang mundo ng maraming Kristiyano na maghanap ng mga alternatibong paraan upang maisagawa ang kanilang pananampalataya. Ang mga aksyon na ginawa ni Xi Jinping ay umani ng batikos mula sa mga internasyonal na organisasyon ng karapatang pantao at mga relihiyosong grupo. Tinitingnan ito ng marami bilang isang paglabag sa mga pangunahing karapatang pantao, partikular na ang karapatan sa kalayaan sa relihiyon. Itinatampok ng sitwasyong ito ang patuloy na tensyon sa pagitan ng autoritarya na pamamahala ng China at ang mga karapatan ng mga mamamayan nito na malayang ipahayag ang kanilang mga paniniwala. Bilang conclusion, ang pag-aalis ng mga Bible at Quran na application sa China ay nagpapakita ng patuloy na pakikibaka para sa kalayaan ng relihiyon sa loob ng bansa, na naglalarawan sa haba ng gagawin ng pamahalaan upang kontrolin ang pagpapahayag ng relihiyon at ang mga hamon na kinakaharap ng mga mananampalataya sa pagpapanatili ng kanilang pananampalataya. Ipinapakita lang ni Xi Jinping ang kanyang pagiging kanang kamay ni Satanas, na akala niya siguro na ito ang magliligtas sa kanya. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo, purihin po natin ang Panginoong Hesus.